Daming trabaho. Ayan guys, palit tayo ng gulong ngayon.
Ah, nagtatrabaho ka pala?
Oo, syempre. Palit tayo ng gulong guys. Talagang kailangan na, mamurahin lang ang ating binili.
Tips kasi.
Ha? Sak na ano? Maganda interior niyan.
Kaya tatanggalin ko pa tayo na.
Ha? Tatanggalin yung interior.
Yeah.
Yung gulong lang. Sungkitin mo na lang.
Papakita ko sa ano. Yung gulong, dadalhin ko yung gulong, papakita ko.
Sasama mo, sasama talaga yan. Pero pag mo kasi simulan dito sa ilalim. Yan. Ayos na yan. Hihilahin mo.
Tama naman oh.
Ayos lang mama yung gulong. Ay, yung interior.
Wasak. Kasi kung hindi ko papalitan ng gulong, pag pumutok yan, sayang pa interior niya na no. Tinapian ng anong gano'n no, nung nag-vulcanize nung una. Yung huling vulcanize niya, nilagyan niya kasi nalabas na.
Ah.
Nilagyan ng goma oh, ayun oh.